What's up lang people, shout out pala dyan kay Kamukoy Kamukay. Kamukoy Kamukay, pasensya na hindi tayo nakapag live at saka hindi ako nakapaalam sa iyo. So, ano, nagmamadali kasi si Rangkada Kapobre. Sa ano kasi saka si shout out dyan sa akong kuan, pamangkin, bana sa akong pagumangkon si LD Arsenal. Dong, shout out dong. Yan namin sa Manila dong, abot nami. At lalo na sa akong mga anak niya, si Binja Kabila. Shout out sa inyo na dong. Sa akong mga pagmangkon, si Kuan, Belinda, ni si Lapad. Nang, niya namin diri nang. Nakaabot kami karon yung orasa. Yan, nagluto ko pusit oh. Adobo ko.
Pwede ko pas paipit kasi
Akong giadobo ang ihatag dodong na buko-buko. Kay among pamahaw.
Yan.
Ah. Shout out sa inyo lahat ya. Kamukoy, kamukay, pasensya ka nang hindi tayo nakapag-live. Wala, nagmadali ang akong kapartner, si Rangkada Kapobre. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-follow, mag-like, mag-share. Thank you po, maraming salamat at mabuhay tayong lahat.